At dahil holiday nga kahapon at wala din tigil ang ulan nung gabi pa, ay eto nga't naisipan ko nga magluto ng sinigang na baboy. Kaya naman heto't naghimay na nga rin ako nitong mga gulay. Habang dinidefrost ko nga yung aking karne. Sabi ko nga iwari ko ay napakasarap humigop ng mainit na sabaw lalo na't naulan. Hindi talaga mawawala sa sinigang na baboy ang kangkong. Lalo na't eto talaga yung hinahanap-hanap nga ng mga bata kapag ako yung magluluto. Dali-dali pa nga ako sa pag-video dahil ng mga oras nga na yan ay brown out dito sa amin at palobat na rin yung aking mga cellphone.
Phone.
Magvi-video pa nga sana ako nung ako ay nagpunta ng palengke kaso isinave ko na nga lang yung aking battery at sabi ko sa pagluluto ko na nga lang ako gagamitin. At sa sobrang pagmamadali ko nga nung ako'y nasa palengke nakalimutan ko pang bumili ng gabi. At yun pa naman mga Marcis ang isa sa magpapasarap sa ating sinigang. Nagulat nga ako sa presyo ng kamatis ngayon. Nagbili nga lang ako ng apat na piraso ay twenty-two pesos na.
Na.
Matapos ko ang gayatin yung mga gulay na aking gagamitin, heto't hinugasan ko na nga din. At syempre dahil wala nga tayong kuryente, itabo-tabo na nga lang muna yung aking ginamit. Dahil hindi aandar ang makina ng tubig kapag wala nga kuryente.
Te.
Pasan talaga yung aking kilos nga dyan dahil yung aking nga cellphone ay malapit ng malowbat. Nang madifrost na nga itong karne ay nagsalang na nga ako ng kaldero na may tubig at saka natin papakuluan para lumambot na itong ating karne.
At.
At kapag kumukulo na nga itong ating karne ay pwede na nga natin tanggalin yung mga excess fat na makikita natin dyan.
At.
At sa sobrang pagmamadali ko talaga sa pagluluto, hindi ko na nga tinignan kung ito'y malambot na at nilagay ko na nga rin kaagad itong kamatis. Pakuluan nga lang yan ng mga ilang minuto hanggang sa matansya nga natin na malambot na yung ating karne. At habang kumukulo nga itong mga Marcis ay sinama ko na nga pakuluan itong ating siling green.
Favorite.
Favorite na favorite ko yung siling green na yan, lalo na kapag nilalagay nga sa mga sinabawan.
N.
Anyway, sinama ko na nga rin palang pakuluan itong ating okra para sabay-sabay na nga din siyang maluto. At kapag ganyan kumukulo na nga mga Marcis ay pwede na nga nating timplahan. Nilagyan ko nga lang pala yan ng asin, depende na nga sa inyo kung gaano kaalat ang gusto ninyo.
Nyo.
Nilagyan ko na nga din pala yan ng Knorr pork, pandagdag pampalasa din. At syempre ilalagay na nga natin itong ating kangkong. At alam nyo ba mga Marcis, para manatili ngang maasim ang ating sinigang ay panghuhuli nga natin ilalagay itong ating sinigang sa sampalok. At ayan, luto na po ang ating sinigang na baboy. Kain po tayo. Nang matapos nga kami kumain ng tanghalian, ito tinuloy ko na nga yung aking nilalabhan. Binanlawan na nga namin yan ng aking panganay para kako pag nagkakuryente na ay ida-dryer na lang. At buti na nga lang habang kami ay nagbabanlaw ay nagkakuryente din. Kaya naman tuloy ang ligaya sa paglalaba. Sinamantala ko talaga yung araw na yan dahil holiday nga at wala nga silang pasok. Nang matapos nga akong magsampay, heto naman nga yung aking kaharap. Dahil napakatagal nga matulog ng batang maligalig ay hapon na ako nakapagsimula magbalot ng mga notebook. Nung napagawi nga ako sa bayan nung nakaraan ay pinaprint ko na nga rin kaagad itong aking mga inedit na pangalan nila. Buti na nga lang din at tinulungan nga ako nitong dalawa na ito at medyo napabilis nga itong aking gawain. Inuna ko nga muna lagyan ng pangalan itong kay Kulot dahil color coding nga yung kanyang notebook per subject. Nang matapos ko nga lagyan ng pangalan yung kanyang mga notebook ay ibabalot ko na nga sa plastic cover.
Nang.
Ay in fairness, hindi na nga ako nahirapan sa pagbabalot dahil yung nabili ko ang plastic cover ay saktong-sakto sa sukat ng mga notebook. Kaya naman ito na talaga yung aking pinili para hindi na nga ako mahirapan maggupit-gupit. Dahil kung yung malalapad nga ang aking bibilhin ay naku po, siguradong kailan pa kaya ako matatapos.
Pa.
At alam nyo ba na itong pagbabalot nga ng mga notebook at libro ay sa mami ko nga lang ito natutunan.
Dan.
Dahil every time nga na magbabalot siya ng notebook ay lagi ko nga siyang pinapanood para nga malaman ko kung paano.
Kaya.
Kaya naman kahit papaano ito natutunan ko nga din siya at nagagawa ko nga sa Aking mga anak. Sa totoo lang ay may nabibili naman talaga mga notebook na balot na. Dahil gustong gusto ko talaga na nahihirapan nga yung aking sarili, eh ako na talaga ang nagbalot. Anyway, dahil nasubukan ko na nga bumili ng mga notebook na nakabalot na, ay napakabilis ngang masira. Baka wala pang isang buwan ay siguradong sira-sira na kaagad ang mga cover ng mga notebook. Kaya naman for the tiyaga nga ang person, pinaglalagyan ko na nga rin pala ng pangalan lahat ng mga gamit nga nila, pati lapis, pati crayola at mga ruler. Dahil yan po talaga ang kabilin-bilinan ng kanilang teacher. Pinaglalagyan ko na nga rin ng pangalan itong mga libro ni Kulot. Ay nako, mahirap na kapag nawala ito ay baka magbayad pa ako. At sa wakas natapos din. At yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless po.